Ayun, test drive namin ni Bossing. Yung, <laughs> kahit maulan, <laughs> nilabas namin ni Bossing to. Ikot mo dyan, boss. Yan. Okay. Yun. Mawawala naman tong moist pag naka-aircon ka na eh. Ayan. Yan. Konting ano mo lang sa gas, umano na no.
Konti nga lang eh. Hindi na.
Oo, maano ko yan.
Ang, ang lakas.
Maninibago ko yan, lalo na pag umatras ka.
Ang lakas.
Kasi isang pitik mo lang na ganyan, talagang kumakadyot na siya. Umano na siya. Wala nang daan dyan. Yan, sige, atras mo.
Nakakapanibago naman itong sumula.
Yan. Sige ba, sige lang. O yan, oh, may, may camera yan sa ano, sige.
Ayun.
Ito, may camera yan. May camera yan sa likod. Yan, reverse. Sige.
Naninibago talaga ako dito.
Sige lang, ayos na. Up, up, up. Yung ano niya, <laughs> yung, yung, yung unahan, bagong pintura.
Ay, yung ano pala. Yung unahan.
<laughs> Yung bumper. Ay, baka maano sa ano. Sige, sige, sige. Atras, atras lang.
So,
Iba, iba. Mahaba kasi ito eh. Yan. Up.
sanay talaga ako sa manual eh.
Yan, naka-neutral pa. Ayan. O, di ba? O.
Ano pa?
Okay na. Okay na tayo.
Ano pa?
O, yan. <laughs> Wala na, hindi na tayo mag-picture-picture. Dito na tayo.
Okay.
Okay na.
Okay, okay.
Okay, sige. Thank you. Salamat ha.
Okay pa.
MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo.
Tara, abante mga dito.
Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage sa Kalam. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan.
Dito naman kayo dadaan. Ayan. Ay, yung galant nating green. Pangalanan mo na lang. Ah, alagaan mo yung bago mong amo ha. Ayan. Nara Green. <laughs> Ayan. Okay. Ayan, nakuha na, nakuha na ni Bossing yung unit niya. Ah, binili sa atin yan doon sa ano, garage. Tapos pinapinturahan niya na rin. Okay na. Ayan. Okay. Boss, pag may aberya ha, chat ka lang sa akin. Chat ka lang, nakaantabay naman kami ng mga tao. Para ano, kung may ano, naplatan ka ng gulong.
Legit and trusted, talaga sulit sa presyo.
Kompleto naman na yung ano sa likod. May extra ano ka na dyan.
Pangarap mo na kotse, dito makakamtan.
Extra gulong, tapos tires meron.
Master Win Garage sa Kalam.
Ay ano.
Kuya Win, talagang panalo lagi sa pagtulong. Hindi mapanlamang pagkatama ang sinusulong.
Ay, wait, <laughs> Tere?
Lumalaban ang bata sa tuwing kinakailangan.
Taga Cavite?
Tutulong at tutulong sa mga nangangailangan.
Sige, sige.
Kita sa negosyo ay ibibigay pa upang ang mga kapos ay kanyang maisalba.
Sige. Ingat kayo ha.
Ganyan siya kabukas palad, kung kaya't mapalad laging mapagkumbaba, kung kaya't inaangat. Hindi man kumita ng malaki, ayos lang.
Boss, ingat.
Basta matulungan niya mga nangangailangan. Laging prioridad niya makatulong sa Kapwa at kailanman di nag-atubili at nagsawa.
Yun. Atras.
Walang patid kung dumiskarte, para sa iba ay makatulong lagi. Kuya Win isa sa mga tao na pambihira.
Okay, atras pa.
Kuya Win isang mabuting halimbawa. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo.
Yan, ingat kayo mga bossing.
Pangarap mo na kotse dito makakamtan.
Thank you, thank you.
MasterWin Garage sa Sakalan.